You are a contribution. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Pao ng Ligaya ng Panginoon Community. Dito muna tayo't maupo at magnilay sa landas ng pag-asa. Marami pong nagsasabi na nasa running at health era na tayo ngayon. Marahil ito po yung resulta ng nakaraang pandemya. Maraming tao ang nakita ang kahalagahan ng mabuting kalusugan. Nauso po ang maraming health apps na nagmo-monitor na ating vital signs, step counters, personal records o PR, at maging coaches from health to marriage to mental health, pati professional growth. Isa lang ang napatunayan na nitong mga bagay na ito. Para maging successful, we need to be surrounded by people who will journey with us and finish until the end. Ganon din po si Jesus. Bukod pa sa kanyang mga piniling apostoles, sila ay napaliligiran ng mga katulong upang makafocus sila sa kanilang gawain. Mababasa po ito sa pagbasa sa araw na ito na mula kay Luke 8:1-3. Jesus understands the importance of delegating other roles to capable and wise women and men in order to focus and accomplish the task at hand. Lahat po tayo binigyan ng Diyos ng talento at giftedness na makakatulong upang palakasin at patatagin ang buhay ng simbahan. <laughs> Tayo po yun. We're part of it. Kung sa tingin mo nga lang, wala kang natanggap na talento, nagkakamali ka dyan, kapatid. Sa kwento ng Good Samaritan, ultimong yung asno o donkey ay may role na ginampanan upang gumaling ang lalaking nanakawan. My dear friend, remember this. You are a contribution to the great plan of the Lord. Lastly, I pray na ma-discover mo din yung giftedness na meron ka. Because through you and through your giftedness, you will be a blessing to the world. <laughs> Amen. Kung kayo po ay na-bless nitong simpleng reflection na to, please like, share, subscribe, Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media account, Facebook, YouTube, Spotify, at Instagram. Muli, ako po si Pao na nag-aanyaya. Be a blessing to others. Share this gift. Tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless.